Isang sako na naglalaman ng pinaghihinalaang high-grade marijuana o kush ang natagpuan ng tatlong mangingisda sa karagatang sakop ng Purok seven, Barangay Alimanguan, San Vicente, Palawan nitong November four, twenty twenty-five, Martes ng umaga. Sa inisyal na investigasyon ng San Vicente Municipal Police Station, pasado alas sais ng umaga, habang hinahanap ng nasabing mga mangingisda ang kanilang naanod na lubid na ginagamit sa pangingisda ay namataan nila ang isang sako bag na palutang-lutang sa dagat. Nang kanilang buksan ay dito tumambad sa kanila ang mga heat-sealed plastic bags na hinihinalang high-grade marijuana, at dahil sa takot ay nagdesisyon ng mga ito na itago muna ang bag sa masukal na lugar sa isang beach. Ngunit kagabi, November six, twenty twenty-five, pag-uwi nila mula sa laot ay nakakita umano sila ng isang social media post na merong ding nakitang kaparehas na bagay sa iba pang bahagi ng Barangay Alimanguan. Kaya dito na sila naglakas loob na i-report ito sa barangay at agad ding ipinaabot sa San Vicente M P S. Sa isinagawang imbentaryo ay umabot sa tatlumpung plastic bag o katumbas ng twenty point three seven kilos ng hinihinalang kush ang laman ng nakitang sako bag na nagkakahalaga ng twenty-four point four million pesos. Samantala, ang nasabing items ay nakatakdang i-turn over sa Palawan Forensic Unit para sa laboratory examination at tamang disposisyon. Matatandaan na kahapon ay may nakita ring hinihinalang cocaine sa coastal area ng Barangay Poblacion sa bayan ng San Vicente. Tinatayang aabot sa one point eight one kilo ang naturang substance at may estimated value na humigit kumulang two point one million pesos. Iniimbestigahan na ng mga otoridad kung saan nanggaling ang nakitang mga kontrabando. Queenie Valles, Basta Radyo, iBandera mo.